Ipinagdiriwang natin ngayon ang Panginoon ng habag at pagmamahal na nagliligtas sa atin mula sa kasalanan kung tutuparin natin ang kanyang panawagan sa pagsisisi. Sa aklat ng Exodo, nakatagpo ni Moises ang Diyos sa nasusunog na palumpong sa Horeb at sinabihang tanggalin ang kanyang mga sandalyas sa banal na lupa. Tinatawag siya ng Diyos upang akayin ang kanyang bayan mula sa pagdurusa tungo sa isang lupaing sagana. Nang tanungin ang kanyang pangalan, ang Diyos ay tumugon, "Ako ay kung sino ako." Tunay na ang Panginoon ay maawain, hindi madaling magalit at mayaman sa pag-ibig. Pinatatawad niya ang ating mga kasalanan at pinagagaling ang ating mga sugat. Sa pamamagitan ng kanyang liham sa mga taga-Korinto, sinasabi sa atin ni San Pablo na huwag bumigay daan sa makamundong kasiyahan, kundi manatiling tapat sa Panginoon. Kung paanong ang ating mga ninuno ay ginabayan at inalalayan ng Diyos, dapat tayong mag-ayuno mula sa makamundong mga alalahanin at magtiwala lamang sa Diyos. Sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad na ang pagdurusa ay hindi direktang nauugnay sa individual na pagkamakasalanan. Isinalaysay din niya ang talinhaga ng baog na puno ng igos na nagpapahiwatig ng pagtitiis ng Diyos at ang panawagan sa atin na magsisi o maputol. Sa kanyang mensahe sa Kuwaresma ngayong 2025, tinatawag tayo ni Santo Papa Francisco na mamuhay sa panahong ito ng may pag-asa batay sa pangako ng kaligtasan ng Diyos at natupad sa muling pagkabuhay ni Hesus. Ang pag-asa ay dapat isabuhay ng konkreto. Nagtitiwala ba tayo sa awa at pagpapatawad ng Diyos o umaasa lamang tayo sa ating sarili?
Ang ating pag-asa ba ay nag-uudyok sa atin na hanapin ang katarungan, kapatiran at pangangalaga para sa ating pinagsasaluhang tahanan na tinitiyak na walang sinuman ang nabubukod? Tayo'y manalangin. Umasa, aking kaluluwa, umasa. Hindi mo alam ang araw o oras. Maging maingat para sa lahat ay mabilis na lumilipas. Kahit na ang pagkainip ay ginagawang tila nagdududa ang tiyak at ang maikli ay tila mahaba. Naway mamagitan si Maria, Ina ng Pag-asa, para sa atin ngayong Kwaresma. Ipagdasal natin ang mga nasirang pamilya na makahanap ng kagalingan sa pamamagitan ng pagpapatawad at pagpapahalaga sa mga regalo ng bawat isa. Ipagdasal din natin ang kalusugan at kapakanan ni Pope Francis. Amen.